Anak ko. Nga, ilabas mo. Tapon mo ito. Hoy. Tapon mo ulit ito. Nga, ilabas mo daw sa tagpi. Yan ah. Yan oh, humabol na. Yan oh, humabol yun ah. Ayan, humabol oh. Yan ah, si Tagpi humabol ah oh. Tama. Humabol ah. Tagpi! Tagpi! Oh, sundan natin.
Bakit madaanan niyo ba yun?
Kung paano umuwi si Tagpi pag tinawag. Yan. Tagpi! Ano? Ha? Amo ha, salita ko lang yan. Salita ko lang yan, umuwi na si Tagpi. Oh, ayan oh. Oh, anong gagawin? Ha? Anong gagawin mo? Oh, kita mo oh, pasok siya. Ganyan ka mag-aanimal. Oh, ha? Ganyan ka mag-aaso. Isang tawag lang, umuwi na. Ganyan mabait na aso, ha? Diyan ka lang ha.